Kasalanan ko kung di ako tumakbo, hindi na ako nagpumilit na gumawa pa ng pagbabago. Hindi dapat nangyayari ito eh. Kasalanan ko talaga to. Hindi si Aling Gege talaga yung target yan eh. Ako ho talaga. Nadamay lang si Aling Gege at panigurado ko may kinalaman to sa nangyayaring eleksyon eh.
Maselan na po ang kondisyon ng pasyente. Nagkaroon siya ng internal bleeding dahil sa tindi ng impact ng sasakyan na tumama sa katawan niya.
Kumusta, Victor?
Mayor.
Sa palagay mo ba, mananalo ka na?
Wala pa rin kasiguraduhan, Mayor. Pwedeng manalo, pwedeng matalo. Pero ang mahalaga po, lumalaban ng patas. Di ba ho, Mayor Samuel?
Ingat ka sa binabangga mo. Di mo ako kilala eh. Para kang bumabangga sa pader na martilyo lang ang pinampupukpok. No? Alam ba, Victor, pareho tayo ng tipo ng babae. Kaya, iha, mag-iingat ka, baka may mangyari sa'yo.
Uwi ka mga aga. Hanap asawa mo. Uy! Ay, wow naman, Hershey! Ay, ikaw ba yan? Ay, kaganda mo ngayon, ah!
Grabe naman to.
May date ka, anak?
Date?
Oo.
Naku!
Hindi, wala. Wala. Niyaya lang ko ni Ariel kumain. Tsaka may bibilin lang.
Ay, ayun nga! Date nga! Ito naman, nahiya pa si Hershey, ayaw aminin. Para naman tong others.
Date pa yun?
Oo.
Siguro nga. <laughs>
Hershey, eh, kaganda mo eh, iba ang ngiti mo. Tapos ngayon ko lang nakitang nakalugay ang iyong buhok. Dapat ganyan lagi. Ha?
Salamat.
Tama lang yan, Hershey. Ika'y paminsan-minsan ay dapat nagsasaya rin. Diba? Uy! Tsaka, di ba meron naman nagbabantay si Kakay nung patahian nyo?
Ah, oo nga. Oo.
Oo. Ayan! Ako, araw-arawin mo yan, date mo na yan.
<laughs> Uy, hindi nga date. Hindi ko pa nga alam kung...
Okay lang yon. Importante ika'y masaya.
Oh.
Di ba? Oo. Ang bigat naman ito. Oo.
Ay, ikaw, saan ka pupunta? Ba't may dala na prutas?
Eh, dadalhin ko sa ospital. Pinabili ako ni Madam Chona eh.
Ay, bakit? Sino ng ospital?
Ay, hindi mo ba nalaman? Naku, kagabi, dun sa campaign rally ni Sir Victor, ay nagkagulo. Kaya na-aksidente si Gege eh. Tinakbo namin sa...
Gege?
Oo, si Gege. Tinakbo namin doon sa ospital.
Ah, ano nangyari? Ay, okay lang ba siya?
Naku, alam mo, sabi ni Madam Chona ay critical. Kaya, eh, naku, eh, mauuna na ako, Hershey, kasi baka hinahanap na ako ni Madam Chona, ha?
Sige, sige.
Ingat. Enjoy your date. Wow.
Sige.
Ingat.
Hershey, ano, tara na.
Naku, Ariel, pasensya na ah. Yung kaibigan ko kasi na ospital eh. Ngayon ko lang talaga din nalaman. Tsaka hindi daw kasi, hindi siya okay. Pupuntahan ko lang sana kaya... Sorry, pwede ba next time na lang?
Okay lang, oo, okay lang. Gusto mo, samahan kita para may masasandalan ka?
Okay lang. Sige. Sige, sige, tara na.
Lord, huwag niyo pong papabayaan si Mama Gege. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan. Sana po gumaling na siya. Lolo Mars, sabihin niyo po kay Lord na pagalingin na po si Mamay.
Ito na po yung order nyo. Chang, kumusta na kaya si Ma'am Gege, no? Sana makaligtas siya.
Makakaligtas siya, Daisy. Ah, huwag ka nga mag-isip ng kung ano-ano. Bukas makalawa nandito na yan. Kaya, sayang nga lang at hindi natin siya mabisita. At limitado lang kasi ang pwede pumunta dun eh. Kaya mabuti pa asikasuhin natin itong kainan. Ayaw ni Gege na mapabayaan ito.
Chang, paano kung...
Tumigil ka, Daisy! Mahaba pa ang buhay niya! Yan ang kapalaran niya!
Eh, Chang, huwag ka namang magalit.
Kaya magtrabaho na lang tayo dito, pwede. Ayusin mo yung pagluluto. Kasi kailangan, kasi yung sarap ng luto ni Gege. Mawawala tayo ng customer eh. Halika nga dito! Kaya, kailangan mong pakatatag. Magpakatatag tayo. Kaya natin to. Babalik yun. Babalik si Gege. Okay? Ayusin mo ha. Babalik yun.
Ito kaya? Pwede rin. Noli, bakit?
Kakay, gusto ko lang sana sabihin sa'yo na malapit na rin ako umalis.
Aalis ka na rin? Saan ka pupunta?
Eh, hindi ko kasi nabanggit sa'yo nung tayo pa na natanggap ako sa scholarship program para sa master's degree sa Singapore.
Ah, bakit hindi mo sinabi sa akin?
Eh, nagdadalawang isip kasi ako kung tutuloy ba ako o hindi. Kasi ayoko ngang iwan ka.
Masaya ako para sa'yo, Noli. Kung ganun, kahit papano nakatulong pala yung paghihiwalay natin, di ba? Kaya na malungkot, Noli. Alam ko at naniniwala ako na makikita mo rin yung para sa'yo. Mapapag-ibig man yan, trabaho, o pangarap. Basta ako, nandito lang ako para sa'yo bilang kaibigan mo. Hmm? <laughs> Tingnan mo kayo Niño.
Niño, ikaw. Salamat. Ito pa. Ito pa, Niño. Niño. Niño.
Uy, salamat sa inyo ah. Dahil tinulungan niyo ako maglinis.
Wala yun. Alam naman namin kung gaano ka-importante sa'yo to, Niño. Dahil pinangako mo to kay Lolo Mars.
Oo nga. Tsaka ang tunay na magkakaibigan, laging nagtutulungan.
Pagdasal na rin natin na magtuloy-tuloy na yung paggaling ng Mamay Gege mo.
Oo nga, Niño.
Hindi lang nagtutulungan, lagi pang nagdadamayan.
Kuya Max! Kuya Max!
Niño! Oy!
Miss ko namin.
Oh, miss ko kayo. <laughs>
Ngayong darating na eleksyon po, kailangan po natin bumoto ng tama. At kung ako po ang iboboto ninyo ngayong darating na eleksyon bilang isang konsehal, sisiguraduhin ko na lalabanan ko lahat ng korupsyon at lahat ng mga taong mapang-abuso sa kapangyarihan.
Huwag niyo po kalimutan sa balota. Victor Deogracia, siya ang pag-asa ng ating bayan!
Sana po asahan ko po kayo sa darating na eleksyon. Tulungan niyo po sana ako manalo.
Ikakampanya ka namin sa mga kakilala at kaibigan namin. Sayong-sayo ang mga boto namin lahat.
Salamat, Nay.
Salamat po.
Salamat po.
Boto po natin. Huwag natin kalimutang iboto. Victor Deogracia po. Salamat po. Maraming salamat po.
Ang kapal talaga ng mukha ng Victor Deogracia na yan.
Ano pong gusto niyong gawin namin, boss?
Manggulo kayo, gumamit kayo ng dahas, wala akong pakialam. Basta, siguruhin niyo lang na hindi madadawit ang pangalan ko sa gagawin ninyo.
Sige, boss. Masusunod po.
Sige.
Ay, nako. Maraming maraming salamat sa pakape, Lolo Mars. At nako, ha, guminhawa yung pakiramdam.
Max.
Huwag kang magpasalamat sa akin. Sisinamahan mo ako. Teka nga pala.
Hanggang kailan ka ba dito?
Mga ilang araw lang po. Tapos kailangan ko nang lumipat na ibang lugar para maibenta lahat yung paninda ko.
Gusto mo lang naman, dito ka muna.
Ako, eh, salamat na lang po, Lolo, kasi alam niyo naman, mas komportable ko doon sa caravan. At saka itong si Malakas, gusto nito katabi pa ako matulog.
Chona, baka naman pwedeng pag-usapan natin ito.
Huwag na po, Lolo, kasi mukhang may punto naman sila. Baka masyado na ako matagal dito sa Bukang Liwayway.
Max, dali lamang. Alam mo, maliit lamang itong hindi pagkakaintindihan. Kaya natin pag-usapan yan, okay?
Salamat na lang po, Lolo. Ayoko po ng gulo. Isa lamang po akong tindero. Ayoko pong may kaaway sa kahit saan. Saka ayoko may masabing masama sa akin. Siguro po talagang kailangan ko nang umalis. Sige po, marami pong salamat. Huli na kasi nung nabalitaan ko yung nangyari kay Lolo Mars, kaya ngayon lang ako nakapunta rito. Sayang, di man lang ako nakapagpaalam sa huling hantungan niya.
Huwag po kayong mag-alala. Sigurado nga po ako na narinig kayo ni Lolo Mars ngayon. Tsaka kaya niya nga po pinatayo tong kapilya para sa mga taong gustong maalala siya. Tsaka para matulungan ng mga tao manumbalik sa Diyos.
Panginoon, inaalay ko po sa inyo ang buhay ni Max. At kung inyong mamarapatin, ay magkaroon ng himala sa buhay niya para magkaroon siya ng bagong pag-asa.
Lolo Mars, maraming maraming salamat ha. Maraming salamat sa lahat. Maraming salamat at marami akong natutunan sa'yo. Maraming salamat din sa magagandang alaala. At maraming salamat lalo na dahil alam kong trinato mo akong tunay na kaibigan. Lolo Mars, Niño, maraming maraming salamat sa pag-alaga niyo sa akin ha.
Alam mo, Max, huwag mo kaming pasalamatan. Ang iyong pasalamatan ay ang Diyos.
Paalam, Lolo Mars ha. Hanggang sa huli natin pagkikita.
Uy, madam, andito na pala kayo. Okay lang ba kayo, madam? Gusto niyo ng tubig? Parang pagod na pagod kayo, madam, ah.
Oo, napagod ako sa pagbabantay kay Gege sa ospital. Mabuti na lang na dumating si Gloria para siya naman ang magbantay.
Wow, madam, parang close na close na kayo ni Aling Gege, ah. Parang ganito na kayo ka-close, oh. Ganito, oh.
Nagbabayad lang ako sa mga nagawa kong atraso sa kanya.
Madam.
Nalulungkot lang ako. Nalulungkot ako kasi kung kailan ako bumait. Bakit lahat ng trahedya ay nangyari? Namatay si Lolo Mars. Pagkatapos na aksidente pa itong si Sir Victor. Ngayon, nasa masamang kondisyon si Gege. Bakit ganun kung kailan ako bumait, lahat ito nangyayari? Baka naman kailangan maging salbahe na lang uli ako?
Ay, madam, wag. Wag ganun. Okay lang yan, madam. Ang importante ngayon, naging mabuting tao ka, tsaka naging mabait kayo. Tsaka wag niyong sinisisi yung sarili ninyo sa mga nangyayari, madam.
Sigurado ka na tama ang ginagawa ko?
Oo, madam. Tsaka, huwag na kayong malungkot.
Salamat pa to.
Madam.
Salamat pa to.
Nandito lang ako, madam.
Teka muna. Parang ang lakas yata nung putok mo.
Pasensya na ho, madam. Naglinis ho ako dito eh. Tsaka naligo naman po ako.
Eh, kailan ka naman naligo?
Kahapon.
Maligo ka na ngayon din. Baho! Nakakasira ka ng moment.
Baho! <laughs> Dumi, dumi-dumi ko.
Ganda. Nandito lang kami ni Niño, ha? Alam mo ba, sabi ni Chona, siya na daw ang bahala sa lahat ng gastusin dito sa ospital.
Mamay, alam niyo po, tunay po na kaibigan si Madam Chona. Ang laki po na pinagbago niya.
Kaya gumising ka na, ha? Para ikaw ang personal na makapagpasalamat sa kanya.
Mamay, gumising na po kayo. Namimiss ko rin po yung luto niyo. Namimiss ko na rin po yung tawa niyo. Namimiss ko rin po yung kulitan natin. Tsaka di ba po sabi niyo, pupunta pa tayo ng bayan at perya. Kaya mamay, gumising na po kayo.